For the past 5 days, did you check on me? Did you look for me? I walked in the room, eyes are red, and I don't smoke banga. Did you check on me? Did you check on me? Did you notice me?
Saan kayo? Ha? Saan kayo? Taga Vigan. Kayo po, baka Ilocano kayo?
Mga
Ha? Cagayan? Ay, Cagayan kami.
Vigan, Santa Catalina. Oo.
Pero itong asawa ko po ang taga dito. Sa Quezon City po. Tama na.
Gagawin
Kataratasan pa yung karod. Takamala na ng McKinley.
driver mo yung
Yes. Ang McKinley. Ah, dire-diretso lang gayam sa nag-ride.
sabi mo kayo mga
Basta.
Sige,
Oo na, McKinley Hills TV, oh.
sige,
Ha?
may
Kaya nga, ang dami nakaputi doon sa dulo dapat. Sa may, sa una. Doon sa dulo. Saan, saan? 4443. 4 o'clock na sa Kawayan. Parang hindi ito yung dinaanan.
Meanwhile, meanwhile.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just
So, hello mga amazing people! So, welcome back to my YouTube channel again! So, nandito na kami ngayon sa Venice Grand Canal. Second day, ay, second, yeah, second, yes, ano ba yun? Second day, tama ba? Second day. <laughs> Pangalawang ano na namin to, punta na namin to nila asawa. Ayan, kasama si tatay at saka si yung driver po namin na si Uncle Roman. Pero this time, dahil kay bro, pinasyal namin siya. Kasi sumama siya dito sa Manila. Yes. Feel like you are in Italy. Gang, gang. Feel like you are in Italy. <laughs> So, let's see. Dito na kami magdi-dinner. Kasi kakatapos lang namin mag-lunch doon sa BGC. So, ngayon, dito naman kami magdi-dinner. So, ayan. So, tara na. Tara na. Punta na tayo doon.
right. Whisper your name in the rush of the breeze.
So, meron silang pa-free water. Ayan. Stay hydrated daw.
Love like an ocean rippling with ease.
Dito na yan sa Riley's.
Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
1, 2, 3.
You and I
1,
Wild and free, even in dark skies, the light remains through every storm. You ease my pain,
Ang ganda dito mga amazing people. Pangalawang punta na namin dito sa Venice Grand Canal. Kasi nga sumama si Bro sa amin. So, yun. Kailangan namin din siyang ipasyal dito. For the second time.
Meanwhile, meanwhile.
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
While waiting for the food. Wow, yummy.
Every day shining bright.
Oh, ang laking lumpia.
In your eyes I see the light.
Fresh lumpia.
Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake it seems.
Meanwhile, meanwhile.
So, hello mga amazing people. So, welcome back to my YouTube channel again. Okay, so tapos na kami mag-dinner and pauwi na kami. Yes, pabalik na kami sa Fairview. Pero umaambon siya mga amazing people. Hi! Parang lumalakas. Yes, so sobrang ganda dito kapag gabi. <laughs> Ayan, nag-early dinner na kami dito. Okay, so, ayan. O, yan na. Okay, so, antay lang namin yung sasakyan. Ay, coding kasi ngayon eh, kaya hindi namin nagamit ang sasakyan, kaya nag-grab kami mga amazing people. For the first time na nag-grab, so pwede naman mag-grab din kayo pag ano, wala kayong masakyan. Pag gusto niyo rin mamasyal dito sa Manila. So, grab lang.
Kaso nga lang, Fairview to BGC is 1,1. Yun yung binigay namin. And then, BGC to McKinley, dito sa Venice, 200 plus. Tapos ngayon, McKinley to Fairview, 1K ulit siya. So, ayan. Depende na rin kung bibigyan nyo siya ng tip or hindi. So, it's up to you, mga amazing people. So, ayan. Okay, so, ano pa ba? <laughs> Maganda yung kinainan namin kanina kasi sulit siya, sobrang dami. Buti na lang hindi ako nag-order ng madami. Kasi yung dinner bundle, marami na siya. Yung barbecue nila, grabe. Kahit 5 tusok lang yung barbecue, sobrang makakapal. Kaya sulit, mabubusog ka na. Tapos tinake out na namin yung iba kasi hindi na namin talaga as in maubos. Lalo na busog na busog pa kami doon sa BGC. Kumain kami doon sa Lorenzo's Way. Ayun. So, sobrang sarap din doon sa Lorenzo's Way. Eh, pero ano nga lang siya, ma-pricey lang siya, pero masarap yung food nila, sulit. Sulit yung binayad doon. So, pero marami pa namang mga restaurant doon. Marami, marami kayong pagpipilian kung gusto niyo ng mga Korea, Japanese, or mga iba pa. So, marami. Dito sa Venice, kung Jollibee, McDo, meron naman Shakey's. Yun yung mura eh. McDonald's, Jollibee, mura yun. And then Shakey's for, ano yun, parang family sharing, family meals, yun yun. Meron pa rin naman. Pero kami kasi, trinay namin yung ibang restaurant naman, yung wala sa Ilocos. Kaya, yun. So, okay naman siya. Okay, so see you later again, mga amazing people, and keep on watching.
Many hours later.
Okay, so dumating na kami and katatapos lang namin mag-shower. Nagutom kami bigla. Buti na may Pringles. Yung inuwi namin, suha. Binalatan na nila.
Lap, lap. Matamis. Halika, dali. Isa. Tikman mo lang. Halika na. Halika na. Puro ka karne. Halika na. Dali. Dito ka. Halika dito. Oh. Ay.
Oh no!
Masarap. Masarap sabi ko eh. Isa, huwag mo itapon. Sinasabi ko na sa'yo. Ang sarap kaya. Isuha namin. Magtitin na. Tulog na lahat. Pati kapitbahay tulog na. Ano mapait ka dyan? Hindi ah. <laughs> Ang dami. Sira ulo na. Mapait. So, pasok na kami sa kwarto. Okay, so matutulog na kami mga amazing people. Hindi na kasi siya makapag-antay, atat na atat na. Dahil alam niya na, babalik na kasi siya sa US. So, close ko na itong vlog and please, thanks for watching mga amazing people. See you in my next vlog mga amazing people. And please don't forget to like and share this video and please subscribe mga amazing people. Good night! Kain. Good night everyone. Good night.